Siya si Kuya Roland, trenta'y dos anyos, tubong Karumatan, Lanao del Norte. Sa unang tingin, aakalain mong normal at walang kakaiba sa kanya. Pero ganito ang kalagayan ni Kuya Roland. labing-sais anyos pa lang siya nang lumaki ang kanyang paa, binti at hita.
No, nagtanim po ako ng ano, corn, tapos pag pagkagabi bigla po akong ano, nilalagnat po ako. Then pag paggising ko pagka umaga, namamaga yung yung walang paa ko. Tapos ano, parang ano, mapula na pula. Tapos ang laki na.
Noong twenty nineteen, nagpa-check up si Roland. Ayon sa kanyang doktor, siya ay mayroong lymphatic filariasis o mas kilala bilang elephantiasis. Ito ay isang impeksyon na dulot ng isang bulate na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat ng isang uri ng lamok na nakatira sa mga puno ng abaka, gabi at saging.